Magtatapon tayo ng basura. So, ngayon ay <coughs> gabi na dito sa amin pero napakaliwanag pa. Ito, makikita nyo maraming ano, apple. Oh.
Oh my God!
Ayun, nalaglag na apple, sayang. Tatapon tayo ng basura. Ayun. Yun oh. Tapos mamaya mamimitas tayo ng apple. Diba? Ayan oh. Ayan oh. Oh. Oh, lalaki. Lalaki. Yan. Mga apple tree na yan. Yan, lahat ng mga nakikita nyo dyan, apple tree yan. Lahat ng makikita nyo dyan, hindi sa amin yan. May-ari ng bahay. Ito. Napakarami niyan, guys. Masarap niyan. Fresh from the tree. Oh. Dami niyan. Oh. See? Dami niyan, no? <coughs> Huh? Oh.
Welcome to my guys.
<laughs> May vlogger. May vlogger din sa ano.
Huwag mong subukan.
Oh, sa unahan, may vlogger.
Masisira ang buhay mo.
May vlogger din. Oo.
Diba?
<laughs>
Welcome to my guys.
Welcome to my guys. Dami ng vlogger ah. <laughs> Vlogger din oh. <laughs> Vlogger na lahat dito. Yun oh. Alright. Sarap ng apple. So, doon pa tayo magtatapos sa dulo kasi bukas sa madaling araw kukunin na yung basura. Tapos, yun yung bahay namin sa dulo.
Sana all.
Yep. Let's go.
Ang laki ng apple, oh. Parang mansanas. Tingnan nyo guys. Yung mga apple dito, oh, ang lalaki, parang mansanas. Oh. Oh, diba? Ang lalaki. Ang lalaki. Sa Pilipinas, ang babae. Mga babae yung mga apple sa Pilipinas. Dito, ang lalaki. Oo. Ayan. Dito na tayo. Magtatapon tayo. Yun, oh. Pipick upin yan ng umaga. Alright, balik na tayo sa loob. Mamimitas tayo ngayon ng
Oh my God!
Bukas. Ito. Pula na, oh. Ah, diba? Pulang-pula na. Pulang-pula na. Alright. Ayan, oh. Oh. Kita niyo guys, ang dami. Doon tayo sa pangalawa at una at saka pangalawang row kung mangunguha.
Huh?
Ang dami niya guys. Oo. That's true. Ito na yung pinamitas natin kanina. Oo, dami. Yan na.